Yo, what's up guys? For today's video is maggugupit ako sa sarili ko. You know, mahaba na yung buhok ko. Gupitan natin. Gamit ito guys. Maggugupit tayo. So tara, samahan niyo ako. So yun guys, gagamit ako ng 12 mm dito sa gilid ko. Sa side. Okay, let's try. Ito naman sa kabila. Sa kabila naman tayo. Yung tenga nyo, ganun nyo. Yeah, tapos gupitan nyo. Gamit naman tayo ng 9 mm. Yan, para linis na. Dito naman sa kabila. Haba na. Emo. Mabuti yung ano, meron ka nitong portable. Oh. So tawag dito trimmer. Chargeable po siya. Dito naman tayo sa kabila na side. Hindi mo na kailangan pumunta ng barbershop para magpagupit. Palitan naman natin ng 9 mm para sa gilid. Madali lang naman matuto nito, guys. YouTube lang ako nito eh. Ni-YouTube ko lang.
Ganyan lang kadali, oh. Diba? Hindi mo na kailangan magpa-barbershop. Ano, okay na ba? Hindi. Ito pa, yung harap pa. Babawasan natin mamaya. Parang okay na. Parang tama na itong bawas na to. Yan guys, tignan mo. Tingnan ko sa likod kung okay na din. Parang mohawk. Okay na to mohawk. Mohawk style. Basta malinis dito. Kailangan ko pa itong bawasan. Part na to. Parang okay na. Parang gwapo na din ah. Joke. <laughs> So yan. Sa anong ito, gamit na tayo ng scissor. Ito na lang guys ang pagbabawas. Gamitin ko na. You know, ganyan lang. Sa una, hindi ka mahirap siya kasi nakatingin ka lang sa salamin eh. Mahirap siya pero hindi tatagal yun, matututo ka rin. Practice lang ba? That's the key to success. <laughs> Diba? You know? Alright mo. Hugayin mo muna. Dapat makita mo yung mahaba. Tsaka mo putulan. Ganyan, oh. Tingnan natin. Ito man sa unahan. Yan oh, may mahaba pa. Nakakaduling. Okay lang yan. Yeah. Kayong matakot na masira yung buhok nyo. Sa inyo naman yan eh. Diba? Yan, parang okay na. Tingnan natin. Yung buhok ko kasi kulot eh. Pag mahaba to, kumukulot eh. Kumukulot. Yan o, may kulot. Tanggalin natin.
Wala na ba? Meron pa. Konti pa. Okay na ba? Tingnan nyo kung okay na. Sa likod pa. Parang okay na dito.
Ito na yung finished product.
At ayun na nga guys, tapos na ako. So, tignan nyo naman ang hairstyle ko ngayon. Tingin mo nga kung okay na, kung bagay. Thumbs up ah. Thumbs up kung bagay yung gupit ko sa sarili ko. Ano, okay na ba? Bagay ba sa akin? So, ayun na nga guys. Hanggang dito na yung video ko. So, salamat sa panonood. Don't forget to like and share. And follow nyo na rin ako. Salamat. Peace. This is KuysBryan. Bye-bye.